Hello mga kababayan, magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat sa mga O F W maaabot, O F W na maaabot ng video na ito. Magandang gabi po sa inyong lahat. Pakinggan lang po natin yung speech ni Imee Marcos doon sa Netherlands. Alam naman po natin na kasama siya ni V P Sara, galing pa sila ng Qatar, galing po dumiretso ng Netherlands. Kasi nga doon nga po magse-celebrate si V P Sara ng kanyang birthday kasama ang kanyang magulang na si P R R D. So ngayon po, uh, sumama po si Imee Marcos doon. Nagbabaka sakali po siya na makakausap si Pangulong Duterte. Pero ang nakausap niya po yata doon, hindi si Pangulong Duterte, bagkus yung abogado ni Pangulong Duterte na si Nicholas Kaufman. So pakinggan po natin ang speech niya doon sa Netherlands kung ano daw ang nangyari doon sa kanilang Uh, ano, pakinggan po natin siya mga kababayan.
Ako iniwan. Handa na ako na mag-isang mangampanya, mag-isa mag-house to house, mag-isa na iikot. Yun pala, hindi ako naulila. Hindi ako nag-isa dahil ang birthday girl natin, si Vice President Inday Sara Duterte, sampu ng D D S, sampu ng O F W, sampu ng mga narito ngayon sa The Hague ay sumama sa akin. Maraming maraming salamat. Asahan ninyo ito.
Ayan po mga kababayan. Kasi nga po, talagang kung hindi po talaga ito in-endorse ni V P Sara, malamang hindi po ito mananalo. Yan ang problema nito. Kaya ngayon, pinapalabas niya na nagpapasalamat siya ngayon sa mga D D S, kay V P Sara, at sa mga loyalistang Duterte. Ang inaano ko lang nito mga kababayan, kung talagang totoo si Madam Imee na maka-Duterte siya, bakit hindi niya kayang batikusin ang kapatid niya? Lagi niyang ini isinasalba yung kapatid niya. Hindi kaya ginagamit lang ni Imee Marcos ang mga Duterte para mabalik na naman yung pangalan ng mga Marcos? Sa, pa- sa akin lang po, mga kababayan, napakahirap na po magtiwala kasi lagi po niyong isipin, kapatid pa rin po yan ni B B M. Tingin ko, sa sarili kong opinion, kaya siya laging nakadikit sa mga Duterte at sa mga nag-loyal sa mga, sa, kay Pangulong Duterte kasi gusto niya na niyang i-redeem ulit ang pangalang Marcos na sinira ni B B M.
Kasi kung talagang desidido siya, mga kababayan, kung hindi niya talaga plano yun, babatikusin niya mismo si B B M. Pero anyet, hindi niya binabatikos. Ang sinasabi niya, ang may patakbo ngayon ng gobyerno, Araneta at Romualdez. <clears throat> Bakit hindi niya kayang tuligsain ang kanyang kapatid, mga kababayan? Yan pong aking tanong lang. Kasi baka mamaya, ginagamit niya na naman si ang mga Duterte para ma-redeem na naman ang pangalang Marcos, mga kababayan. <clears throat> Excuse me po. Kasi po, paano ko pong hindi naisip yan? Kahit kailan, sa hearing niya, sa Senado, sa report niya, sa presko niya, binanatan niya ba si B B M doon? Wala. Laging malayo si B B M. Ang birada kay Remulla, kay Jonvic, kay Torre, kay Marbil. Wala si B B M. Sino ba ang head, ang commander-in-chief ng P N P? Sino ba ang executive na namumuno sa kay Remulla at Jonvic? Kay Boying at saka kay Jonvic. Di ba si executive, si B B M? Laging sinasabi ni B B M, ayaw niyang sa I C C. Pero ang tanong, bakit na doon ngayon si Pangulong Duterte sa I C C? Tingin ko nito mga kababayan, talagang ginagamit lang ni Imee ang mga Duterte para ma-redeem na naman ang pangalan ng mga Marcos. Kasi bagsak na bagsak na po talaga ang pangalang Marcos ngayon. Pilit niya na lang iniriri, isinasalba ito. Bakit? Kung talagang ayaw niyang ano, bibirahin niya, babanggit at babanggitin niya yung kapatid niya. Pero hindi niya binabanggit, mga kababayan. Alam naman natin kung sino ang may pre- presidente ngayon. Bakit kaya ganun, mga kababayan? Ginagamit lang ba ni Imee Marcos ang mga Duterte para ma-redeem ulit ang pangalan niya? Nila? O baka palabasin niya na isa siya sa dahilan kung bakit makakalabas si Pangulong Duterte sa I C, detention cell ng I C C. Baka yun naman ang papuputukin nito kasi alam mo naman itong may yulali, yu, loyalistang vlogger ito si Imee. Alam naman natin lahat. Di ba po? Alam natin lahat na para bang Isinasalba ni Imee ang apelidong Marcos doon sa mga Duterte at sa mga tao, mga kababayan. Ituloy lang po natin yung talumpati ni Imee Marcos sa Netherlands, mga kababayan. Kasi,
Tuloy-tuloy po tayo at hindi tayo titigil hanggang maiuwi natin ang mahal nating ama, Tatay Digong Duterte. Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng O F W. Kung ang isang Pilipino na dati pang Pangulo ay maitatangay sa ibang bansa, ano na lamang kayong O F W? Ano naman ang maaasahan pagtanggol at pagdepensa sa kapwang kabayan kapag linalapastangan mismo ang Pangulo? Wala namang kalaban-laban ng O F W. Paano mahigit na isang libong Pilipino nakakulong sa iba't ibang dako ng ating mundo? Huwag po tayong papayag. Hindi ito laban lamang ng iisang kaso, kundi laban ng lahat ng O F W, lahat ng
tingnan mo yung mga kababayan niya, mga ano, talagang ang ano talaga niya, puro mahal na mahal niya, mga huwag nating iwan si Pangulong Duterte. Pero anyet, alam nating lahat na kung sino ang nagpadala niyan dyan. Di ba yung kapatid niya? Bakit hindi niya kayang batikusin yung kapatid niya, mga kababayan? Ang nakakasama lang po talaga ng loob, tingin ko sa sarili ko pong opinion to, ginagamit po ni Imee ang mga Duterte para isalba na naman po ang pang-apelidong Marcos sa mga Pilipino. Kasi kung hindi po ito endorso ulit ni V P Sara, hindi na ito mananalo. Alam niya yun. Kaya nga siya tumawid eh. Di ba po? Two weeks bago mag-eleksyon, tumawid ito. Kasi ang sinasabi niya dito, iniwan na daw siya ng kanyang pamilya. Dahil nagpa-imbestiga siya. Pero anyet, hindi man lang niya mabatikos ang kanyang kapatid. May narinig ba kayo? Simula nung hearing, simula nung pinadala niya si Pangulong Duterte sa Hadahig, may narinig ka bang batikos kay Imee tungkol sa kapatid niya? Wala.
Di ba po? Ginagamit lang nito ang mga Duterte para pabanguhin ulit ang kanilang pangalan. At sa tingin ko nito mga kababayan, palalabasin talaga nito na isa siya sa dahilan kung bakit makakalaya si Pangulong Duterte. Tuloy lang po natin siya mga kababayan.
Pilipino na nasa ibang bansa, lahat ng Pilipino sa buong daigdig. Kaya asahan po ninyo, tuloy-tuloy po natin to. Labanan natin ang impeachment kay V P Sara. Huwag tayo papayag ng tuloy-tuloy na pang-aapi. Hindi po tayo papayag ng ganito. Higit sa lahat, bring him home! Bring him home! Hanggang sa Maynila, lakasan ninyo ang sigaw. Bring him home! Iuuwi po natin yan. At sana marinig nilang lahat, pati ang aking kapatid. Maraming maraming salamat. Mabuhay si Presidente Duterte! Mabuhay si Inday Sara! Happy birthday sa ating minamahal! Mabuhay ang Pilipino! Maraming salamat po.
Ayan mga kababayan, pampansinin niyo po, talagang ano po, talagang kung mapapansin niyo po, puring-puri siya sa mga Duterte. Ang iniisip ko nito mga kababayan, kasi alam natin lahat na nakausap niya si Attorney, si Nicholas Kaufman, yung abogado po ni P R R D sa Netherlands. Ang hindi natin alam kung ano yung pinag-uusapan nila kasi wala naman din po sinasabi si Nicholas Kaufman. Ano bang ibinigay niyang impormasyon? O kumuha lang siya ng impormasyon kay Nicholas Kaufman? Kasi alam naman ho natin, kasi tingin ko po dito mga kababayan, ginagamit ni Imee ang mga Duterte para maibalik yung pangalan nila ulit sa ano. Kasi bagsak na bagsak na po. Alam po natin lahat yun. Pilit niyang inire-redeem ang pangalang Marcos sa, sa harapan ng mga Pangu- Pilipino at sa mga nag, naniniwala pa rin kay Pangulong Duterte. Pilit po niya. Kasi kung talagang tinakwil o tinak, ano siya ng kapatid niya, Kung ako kapatid, bapatikusin ko yan. Bakit? Mali yung ginagawa ng kapatid niya eh. Diba? Alam nga naman mananahimik ka na lang. Kasi simula't simula, kung talagang gusto niyang mapigilan, di sana pumunta siya ng Villamor Air Base. Diba po? Napakasimple lang. Halos alas nuwebe ng umaga inaristo. Umalis hanggang halos dose oras. May nakita ba kayong Imee? May nakita ba kayong Imee sa media? Oh, wala. Hinayaan nilang lumipad. Pagka ilang linggo, nagpatawag ng hearing sa Senado. Binatikos ba niya ang kapatid niya doon? Naglabas siya ng report. Binatikos ba niya ang kapatid niya doon? Hindi. Oh, bakit? Si Marcos nga, pilit niyang inire-redeem yung pangalang Marcos ngayon sa mga Pilipino. At lalong-lalo na yung naniniwala kay mga kay Pangulong Duterte, mga kababayan. Yan po ang ginagawa ngayon ni Imee Marcos. Kaya siya sunod ng sunod kay Pangu-, ah, kay V P Sara. At ang hindi lang natin alam kung ginagamit din ni V P Sara si Imee or lahat na lang, parehas na lang sila nagagamitan. Diba? Kasi duda po talaga rito, baka palabasin nito. Alam mo naman natin may mga loyalistang vlogger yan. Oh, baka palabasin ng mga loyalistang vlogger ni Imee na siya ang dahilan kung bakit nakauwi si Pangulong Duterte. Di ba mga kababayan? Mag-isip po tayo kasi ako nagtataka po ako eh. Sinalba ito para manalo nila V P Sara at ng mga naniniwala pa kay Pangulong Duterte. And yet, wala man lang siyang batikos sa kapatid niya. O mga kababayan, hanggang dito na lang po ulit. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang gabi, magandang tang- umaga, magandang tanghali po sa inyo lahat. Don't forget po to like and share my YouTube channel, Deo Durano T V two point zero. Marami pong salamat. God save the Philippines.